Hi madlang people! Kasama ko naman pala dito guys si Bunso for today's video. Ang ulam pala namin dyan guys ay paksiw na kuwaw. Kuwaw, dilat o siga ang tawag dyan. Hindi ko alam sa iba kung ano naman tawag. Basta yun lang ang alam kong tawag dyan. Di ko alam sa ibang lugar. At meron pa pala kami dyan gulay na talbos ng kamuting kahoy guys. Masayang masaya pala kami dyan ni Bunso guys kasi ang sarap ng ulam namin. Pareho namin kasing paborito yung gulay na talbos ng kamuting kahoy guys. Pero ang paksiw ayaw ni Bunso. Ayaw niya ng paksiw na isda. Kaya ang kinuha niya lang dyan gulay lang. Sa nag-aabang sa part three ng kwento ni Enteng, andito na po. Ipagpapatuloy ko na po ang kwento. Doon na tayo sa naghanap na naman sila mama sa Pasacao Sentro guys. Yun na nga, hinanap na naman nila sa Pasacao Sentro kasama nung kapatid kong lalaki. Tapos ayaw sumama guys, nung nakita nila ayaw sumama ni Enting. Iyak ng iyak, tapos kapit ng kapit sa posting mahawakan niya. Hinihila na siya ng kapatid ko, ayaw niya talagang sumama. Pero sumama naman daw yun guys, umuwi kasi napilit nila mama. Hanggang sa umalis yung kapatid ko guys, nagtrabaho na rin sa ibang lugar. Mula noon wala na sa kanya nagbabantay, sila mama saka sila papa na lang. Kaya siguro nakabuelo na si Enting magtambay sa Pasacao kasi nga wala na sa kanya susunod-sunod. Kasi nung panahon yung guys, nung nag, may nagsusunod-sunod sa kanya, andito pa yung kapatid kong lalaki. Nung nagtrabaho na, wala na. Sila mama saka sila papa, siyempre may mga kapatid pa kami maliliit. Eh yun na yung nababantayan nila. Tapos naalala ko nga pala guys, may asawa na ako noon at may anak na ako pero nakatira kami sentro na. Lagi namin nakikita si Enting doon. Pag nakikita namin si Enting doon, inuuwi namin siya dito sa bahay nila mama. Tapos minsan naman pinapasakay namin ng tricycle tapos binabayaran lang namin yung tricycle. Tapos ang ginagawa pala na Enting pag umaalis na kami kasi nakasakay na nga siya ng tricycle, bumababa pala siya guys. Nagbababa siya, nagpapara siya doon sa may una-unahan lang na hindi namin makita siya. Kaya ang nangyayari, wala din, balik din siya sentro. Kahit kami guys ang maghatid dito sa bahay nila mama, bumabalik din siya. Pag umalis na kami, bumabalik din siya ng Pasacao Sentro. Kaya guys, ang nangyari, hinayaan na lang namin siyang ganon kasi nakikita naman naman kasi guys na hindi naman siya naano dito sa sentro Pasacao. Hindi naman siya pinapabayaan ng mga tao, nawiwili pa sa kanya yung mga tao. Kaya lang may ibang tao na iba ang isip na naman kay Enting saka sa amin, sa aming pamilya, sasabihin pinapabayaan namin daw. Sa mga nagsasabing pinapabayaan namin si Enting, ano bang gusto nyong gawin namin kay Enting? Gapusin namin, kulungin namin na hindi siya makalabas-labas. Hindi naman pwede yun, bawal pati yun. Sa mga nagbibigay kay Enting ng pera, kasi nababalitaan namin guys, binibigyan daw si Enting ng pera sa sentro. Pag umuwi nga daw dito sa bahay nila mama guys, may dala daw si Enting ng pera. Kaya minsan binibigyan si mama ng pera. Sabi nga ni mama, sa'yo na yan, pambili mo na yan ng ano mo, pagkain mo. Kaya lang nakakalungkot guys kasi natuto siya magbisyo. Natuto kasi siya guys magsigarilyo at mag-inom. Simula nung nagpunta-punta siya ng sentro Pasacao. Hindi namin alam kung paano siya natuto. Minsan nauwi lasing na lasing. Pero dito sa bahay namin guys, hindi namin yan pinapatagay. Kaya ang ginagawa niya sa ibang ano siya natagay guys, sa ibang lugar. Kaya sa mga nakakarinig nito, kung pwede lang po, wag niyo na pong patagayin yung kapatid ko. Kahit sabihin pang gusto na Enting, kayo yung matanda at kayo yung may pag-iisip na tama.
Dapat kayo yung magsabing bawal. Maiba nga muna ako dyan guys. Tingnan nyo guys, humingi pa ng kanin sa akin si Bunso dyan kasi gustong gusto niya yung gulay. Ganyan talaga siya guys pag gusto niya yung ulam. Nakakadalawang sawat. Ang isa rin na paborito ng anak ko guys na gulay ay yung gulay na gabi. Yung laing pala guys. Pareho lang ba yun guys? Yung laing at saka gabi, pareho lang ba yun? Ay basta, ang alam ko gabi at laing pareho lang. Sa magtatanong pala guys tungkol kay Enteng kung ilang taon na siya, ay thirty-one years old na po siya ngayon. At pang-apat po siya sa aming magkakapatid. At syempre dahil wala pa siyang asawa, siya na yung bunso namin. Pero pito kaming magkakapatid guys ha. Ang kaming anim na magkakapatid kasi guys, may asawa na. Si Enteng na lang yung wala pa. Kaya sabi namin, si Enteng na lang yung bunso nila mama. May nakalimutan pala akong ikwento guys, nung bata pa si Enteng ay gustong ampunin noon. Pero hindi pumayag sila mama at papa. Yung gustong umampong kay Enteng guys, wala silang anak. Pinipilit daw noon sila mama guys na ampunin si Enteng pero hindi pumayag sila mama at papa. Ang sabi ng papa ko, kahit mahirap kami, hindi niya kayang magpaampon ng anak. Hayan guys, hanggang dito na lang ang kwento ko tungkol sa aking kapatid na si Enteng. Next time guys, pag nag-asawa na siya, ah? Kwento ko naman ang buhay niya. Joke lang yung guys. Pero malay nyo, makapag-asawa pa si Enteng kahit ganyan ang edad niya. Hayan guys, kung nakikita nyo, ubos na yung aming kinakain dyan. At nagpapapak na lang kami dyan ng gulay. O siya, magpapaalam na kami dyan guys. Hanggang sa susunod nating videos. And bye-bye!
Ay, na,
Narito na.
Bye-bye!